Health benefits of rambutan fruit. Ang rambutan ay kasing laki ng golf, na may mabalahibong pula, at berdeng shell. Ang itsura nito ay madalas na inihahambing sa isang sea urchin. Ang prutas ay may kaugnayan sa lychee at longan, dahil sa katulad nito ang mga itsura kapag binalatan. Ang translucent na puting laman nito ay may matamis na lasa, at naglalaman ng buto sa gitna nito. Ang rambutan ay karaniwang mga uri ng prutas sa subtropical at tropical na mga lugar, kaya hindi ito naaayon sa malamig na kapaligiran. Maaari mong mahanap ang mga sariwang prutas na ito sa mga bansa tulad ng Hawaii, Malaysia, Indonesia at Pilipinas. Ito ay nagtataglay ng maraming benepisyo na nakakabuti sa ating kalusugan. Ang mga ito ay siksik sa protina, fiber, carbohydrates, mga bitamina gaya ng vitamin A at vitamin C. Bukod pa dito, ay maaari ka rin makakuha ng iba't ibang minerals, tulad ng calcium at zinc. Sa video na ito, ay ating pag-uusapan ang mga 11 benepisyo ng rambutan. Number 1. Nakakalinis ng kidney. Ang mga mahahalagang tungkulin na ginagampanan ng ating kidney ay ang pagsasala ng ating dugo at pagpapalabas ng mga waste material sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Ngunit ang mga kondisyon tulad ng kidney stones at kidney failure ay nagdudulot ng kapahamakan sa ating kalusugan. Kaya napakaimportante na malaman kung paano alagaan ang ating mga kidney nang sa gayon ay maiiwasan ang pagkakaroon ng chronic kidney disease. Kung minsan, ang detox process na ginagawa ng kidney ay nakakapag-iwan ng mga residues na kapag napabayaang mag-accumulate ay siyang magdudulot ng panganib sa ating mga bato. Mahalaga ang rambutan sa ating katawan dahil nakakatulong ito sa paglilinis ng ating kidney. Ang prutas na ito ay naglalaman ng phosphor, na siyang nagdi-detox ng mga toxins na natitira sa ating mga bato. Upang mapadali ito, kailangan mong gawing bahagi ng iyong pang-araw-araw na pagkain ang rambutan. Number 2. Nagpapababa ng presyon ng dugo. Sa kasalukuyan, maraming tao lalo na ang mga matatanda, ang dumaranas ng alta presyon. Ang mataas na antas ng presyon ng dugo ay nagpapataas ng panganib na magkaroon ng mga karamdaman, tulad ng sakit sa puso, na maaaring magdulot ng kamatayan. Kahit na sa murang edad, ang isang tao ay maaaring magkaroon ng mataas na presyon ng dugo, na nauugnay sa mga kondisyon at karamdaman na nakapipinsala sa katawan. Upang maiwasan ang panganib ng mataas na presyon ng dugo, ang pagkonsumo ng rambutan ay maaaring makatulong. Ang prutas ay naglalaman ng mga minerals na nakakatulong para maiwasan ang atake sa puso.
Number 3. Immunity Booster. Ang pagkakaroon ng immunity sa sakit ay tumutulong sa katawan na labanan ang mga impeksyon at mga pathogens na nagdudulot ng karamdaman. Gayunpaman, tayo ay madaling kapitan ng impeksyon kung mababa ang immunity ng ating katawan. Ang pagkonsumo ng rambutan ay nakakatulong upang mapalakas ang ating immunity. Ang vitamin C na taglay ng rambutan ay isang natural na antioxidant. Kasama ng iba pang mga antioxidants tulad ng flavonoid, ay pinatataas nito ang kakayahan ng katawan na labanan ang mga sakit. Higit pa rito, ang mga sustansya sa prutas ay mahalaga sa paglikha ng mga white corpuscles, na tumutulong para labanan ang bakterya at mga viruses na nagdudulot ng mga impeksyon. Number 4. Binabawasan ang bad cholesterol. Ang mataas na LDL cholesterol ay nagdudulot ng karamdaman sa ating katawan, tulad ng sakit sa puso. Samantalang ang HDL naman ay tinaguriang good cholesterol. Gamit ang makabagong teknolohiyang medikal, ang sakit sa puso ay kaya ng gamutin sa ngayon, ngunit may mga pagkakataon na hindi pa rin nakakaligtas sa sakit na ito ang karamihan. Ang pag-iwas sa akumulasyon ng LDL o bad cholesterol sa ating mga katawan ay napakahalaga. Malaki ang maitutulong ng rambutan upang mapababa ang antas ng LDL. Dahil ang rambutan ay naglalaman ng flavonoid, na isang antioxidant na lumalaban sa bad cholesterol sa katawan. Number 5. Pag-iwas sa anemia. Ang anemia ay isang kondisyon na kung saan mayroong kakulangan ang iyong katawan sa malusog na red blood cells o hemoglobin para magdala ng sapat na oxygen sa tissues ng ating katawan. Ang pagkakaroon ng anemia ay kadalasang nagiging sanhi ng panghihina at mabilis na mapagod. Ang rambutan ay nagtataglay ng malaking porsyento ng iron na kinakailangan ng dugo sa ating katawan. Ang pagkonsumo ng rambutan ay maaaring magbigay ng sapat na iron na kailangan natin upang ma-rejuvenate ang mga erythrocytes sa loob ng katawan. Kung kaya, maiiwasan ang pagkakaroon ng anemia. Number 6. Nagpapabuti sa kalusugan ng mga mata. Ayon sa pag-aaral, ang kakulangan ng vitamin A sa katawan ay nauugnay sa pagkakaroon ng mga kondisyon sa mata. Ang vitamin A deficiency ay nagiging sanhi ng mga mild complications sa mata, ngunit kung hindi magamot ng maaga, ay maaaring lumala ito at maging malubha. Upang matiyak na ang iyong mga mata ay nananatiling malusog, maaari kang magkonsumo ng mga pagkain na may taglay na vitamin A. Ang rambutan ay isa sa may mataas na konsentrasyon ng bitaminang ito. Ang regular na pagkonsumo nito ay makakatulong para sa malinaw na paningin at malusog na mga mata. Mas mainam kung magdaragdag ka pa ng iba pang mga pinagkukunan ng vitamin A sa iyong pagkain, ngunit tiyakin na mayroon kang 2 hanggang 5 rambutan sa iyong dieta.
Number 7. Para sa nanunuyong labi at bibig. Ang mga taong hindi kumukonsumo ng vitamin C ay maaaring makaranas ng pagkatuyo ng labi at bibig. Sa kabutihang palad, may mga pagkain na mapagkukunan ng bitaminang ito. Ang pagkonsumo ng rambutan ay nagbibigay ng vitamin C sa katawan, kung kaya nagsisilbing lunas ito para sa mga ganitong simpleng karamdaman. Dagdag pa dito, ang vitamin C ay epektibo rin laban sa namamagang lalamunan o sore throat, bukod pa sa iba pang mga sakit. Ang rambutan ay maaaring mas maliit kumpara sa lemon, ngunit ang dami ng vitamin C na taglay nito ay sapat na upang matulungang malabanan ang mga simpleng sakit. Kumain lamang ng mga ito kapag sariwa at hinog, upang makuha ang mataas na benepisyo na taglay nito. Ngunit tandaan lamang na dapat alisin ang mga buto bago ito lunukin. Number 8. Panlaban sa diarrhea. Ang regular na pagdumi ay isang mahalagang tungkulin ng ating katawan. Kung hindi mailalabas ang mga waste products sa ating katawan, ay maaari itong magdulot ng sakit. Ang pagtatae, na kilala din sa tawag na LBM, o loose bowel movement, ay isang pangkaraniwang digestive condition, na kung saan nagiging madalas at matubig ang pagdumi ng isang tao. Sa kabilang banda, maraming kaso ng pagtatae ang nawawala sa loob lamang ng ilang araw, nang hindi na kailangan uminom ng gamot, o pumunta sa doktor. Ang pagkonsumo ng rambutan ay nakakatulong dahil nagbibigay ito ng proteksyon sa ating mga digestive organs. Kung kaya naiiwasan ang pagkakaroon ng diarrhea o pagtatae. Tiyakin lamang na malinis ang mga ito bago kainin. Number 9. Pag-iwas sa constipation. Nakakaranas ng constipation ang isang tao kapag masyadong mabagal ang paggalaw ng dumi sa digestive tract. Dahil dito, ay hindi na ilalabas agad ang dumi, na siya namang nagiging dahilan ng pagtigas at pagkatuyo nito. Isa rin na dahilan ng pagbagal ng bowel movement ng isang tao ay ang kakulangan ng sapat na fiber sa dieta. Ang regular na pagkonsumo ng mga prutas at gulay ay lubos na inirerekomenda. Ang pagkain ng rambutan ay makakatulong upang madagdagan ang fiber intake. Ang prutas na ito ay mayaman sa fiber at vitamin C na tumutulong sa pag-iwas sa paninigas ng dumi. Sa makatuwid, mabuting kumonsumo ng rambutan araw-araw upang makuha ang mga benepisyo na taglay nito. Number 10. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Tulad ng karamihan sa mga prutas, ang rambutan ay mababa sa calories, at mayaman naman sa water at fiber content. Dahil dito, nakakatulong ito na mapanatiling busog ang isang tao ng mas matagal. Ang resulta, nababawasan ang pagkain ng labis, at nakakatulong ito sa pagbaba ng timbang habang tumatagal. Bukod dito, ang rambutan ay naglalaman ng maraming tubig, at nakakatulong upang mapanatiling hydrated ang isang tao.
Number 11. Napapanatiling malusog ang buhok. Ang polusyon at direktang sikat ng araw ay maaaring magresulta sa pagbuo ng mga mapanganib na free radicals, na maaaring makapinsala sa mga hair follicles, at maging sanhi ng pagkalagas ng buhok. Ang rambutan ay siksik sa vitamin C, na siyang nakakatulong upang maging malusog ang ating buhok. Ang prutas na ito ay mayaman din sa antioxidant, na siyang nakakatulong sa pagpapalakas ng mga hair follicles. Ito rin ay nagtataglay ng zinc at mga protina, na nagbibigay ng mas mahusay na kalusugan, at paglago ng buhok ng isang tao. Ang rambutan ay isang prutas na hindi dapat palampasin sa bawat pagkain. Naglalaman ito ng mga iba't ibang minerals, tulad ng mga protina at zinc, mga bitamina, tulad ng vitamin C at vitamin A, at mga antioxidants. Tandaan lamang na ang buto ng rambutan ay hindi dapat kainin, at bawal lunukin. Maraming kondisyon sa kalusugan ang nag-uudyok sa mga tao na humingi ng medikal na atensyon. Gayunpaman, mayroong maraming mga natural na paraan kung saan maaaring makatulong para mapanatiling malusog ang ating pangangatawan. Sana ay nakatulong sa inyong lahat ang video na ito. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. Tune in for more informative videos.